Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys ay magluluto tayo guys ng ulam namin. Ayan, pakbet sana guys ang lulutuin ko ngayon. Dahil may bagoong ako dito guys. Ayan, pakbet sana lulutuin ko guys. Kaso lang, naisip ko guys, baka hindi kumain yung mga junakis ko guys. Kasi maninibago sila sa lasa ng pakbet. Kaya ang gagawin ko guys ay ginisang gulay na lang. Ayan, gagawin ko na lang ginisang gulay guys. Lalagyan ko ng konting sabaw. Ayan, mahirap na yung tipong magluluto ka ng ulam para sa mga junakis mo, yung pala ay hindi naman pala sila kakain. Ayan, so gagawin ko na lang ginisang gulay guys para healthy naman, no. Ayan, so aantayin ko lang mag-brown ng konti yung karne guys. So ayan guys, nag-brown na siya guys. So ilalagay na natin ang mga gulay. Lahat na natin yan guys. Para isang lagay na lang. Ayan. So, lalagyan ko ng sabaw yan guys para may sabaw. Kasi ang gusto ng mga anak ko ay laging may sabaw para hindi sila mahirap pakainin. Mahirap kasi pakainin guys yung mga junakis pag walang mga sabaw-sabaw. Ayan. So, titimplahan na rin natin guys ng asin at betchin. Kaso lang ubos na yung betchin ko. Ayan, titimplahan ko na rin yan guys. Para papakuluan na lang natin. Ayan, takpan na natin. So, ayan guys, i-check na natin guys kung malambot na ang ating kalabasa. Dahil yung kalabasa lang naman yung pinakamatigas. Ayan, malambot na siya guys. Ayan, ilalagay na natin ang ating talbos ng kamote. Ang pinakamasarap na halo ng ginisang gulay.
Ayan, takpan muna natin guys para maano yung gulay. Yung dahon ng ano, kamote. Ayan guys, malambot na guys. Ayan. Ngayon na lang kami ulit nakaulam nito guys. Masarap. Ayan guys, luto ng ating ginisang gulay guys. Ginisang gulay na pangpakbet. Ayan, so patayin na natin ang apoy. Ayan, so kain tayo guys. Ayan guys, kakain na muna. Unahin ko muna pakainin yung aking dalawang bulinggit. Ayan, mga wala pang balak umupo dito sa upuan nila. Ayan. So, inuuna ko na sila ngayong pakainin guys. Hindi na ako sumasabay sa kanila. Para mabantayan ko sila guys. Pinapasubo ko na sila guys ng mag-isa. Ayan, pag hindi sila nagsubo ng sarili nila guys, ay may hanger sila. May mahiwagang hanger. No daw. <laughs> Ayan, so kain na. Upo na dito. Sit down. Sadi. Sanya. Ayan, kailangan talaga ng matinding tiyaga guys para mapakain ko itong mga to. Ayan, sinasanay ko na kasi sila guys. Ayoko, napapagod ako guys pag ako pa yung nagsusubo kasi. Ay, halika na rito. Sanya, sit down na dito. Tingnan mo na. <laughs> Nakahiga pa sila guys. So, ayan guys, pakainin ko muna. Ayan guys. Ayan, hindi siya makontento guys sa sabaw ng gulay. Ayaw niya ng kalabasa guys. So, nilutuan ko siya ng nilagang itlog. O, diba? Ang galing ng sumubo ng aking bulinggit. Nax, very good na siya. <laughs>